Shalom po mga kapatid, praise God, at nandito na naman po si Pastor Mon Ong ng Church of Deliverance Ministry ng Magdalena, Laguna. So uh, mga kapatid, dugtungan natin yung ating pinag-aralan last time. Uh, bakit nga ba uh, merong deliverance? So mababasa po natin yan mga kapatid, syempre sa Bible. Uh, buksan po natin ang Galatians chapter five verse one. Sabi po dyan, no, it is uh, for freedom that Christ set us free. Kasi one of the greatest plan po ng Diyos ay ang kalayaan ng tao. So, mahal na mahal ng Diyos ang mga tao na mga inaalihan ng masamang espiritu. Dahil ayaw ni Lord na ang mga anak po niya ay merong uh, pinahihirapan ng kaaway or merong mga tao na pinahihirapan sa kanilang mga sakit, karamdaman. Lagi niyo tandaan mga kapatid, no, na sa Bible meron tayong tinatawag na legitimate at illegitimate curse, no? Ibig sabihin, merong sumpa kasi na legal at meron ding sumpang illegal. So ano ibig sabihin po nun, no? Uh, basahin po natin, no? Uh, buksan natin ang ating mga Bible sa uh, Exodus. So mababasa natin, uh, unang-una, meron two kinds ng sumpa, legitimate curses. Sabi rito, whenever God's law is broken. So kapag nasira natin ang batas ng Diyos, the protective hand of God is removed from the person and his family. This means that the evil power find it easier to afflict them. Unless the curse is broken, it will continue on from generation to generation. So pag binasa po natin sa Bible, meron kasing uh, uh, sumpa na sinisingil sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. No? Kaya bakit ang mga tao minsan uh, sila ay ipinanganak pero magtataka kayo meron na agad uh, diabetes, di ba? May mga batang ganun, yung ang tawag diyan ay juvenile eh. Di ba? Meron nga ako na pag-pray one time, sixteen years old na dalaga. Ang diabetes niya ay umaabot ng three hundred mga kapatid. So sabi ko, meron palang gano'n. Siyempre ako naman ay hindi ako nagkakaroon ng diabetes, di ba? Kasi siyempre hindi man ako gano'n kahilig sa matamis at di ko rin naabuso yung katawan ko. Kaya napakahalaga rin mga kapatid na yung katawan mo, ingatan mo yan, mahalin mo yan kasi si Lord po ang nagbigay niyan. E yung isang sumpa na tinatawag natin, yung tinatawag pong illegitimate curse. Ibig sabihin po, there, these are curses that are deliberately placed on a person to bring demonic forces to bear against them for their hurt. So mga kapatid, no, uh, ibig sabihin po nito, sa Bible po kasi meron tinatawag na mga anak ng Diyos at merong tinatawag na mga uh, hindi pa anak ng Diyos. Ibig sabihin po kasi, mababasa po natin yan sa John one twelve, no? Ang sabi po kasi diyan na yung sino mang um, kumilala sa Panginoong Hesus at tumanggap sa Kanya, eh pinagkalooban niya na uh, tawagin o maging mga anak ng Diyos, no? So, sino po yung mga nagiging anak ng Diyos? Yung mga tumanggap kay Jesus, yung mga naniwala kay Jesus, no? Sila po yung mga anak. Amen. So, paano po yung mga hindi tumanggap sa Panginoon, sa sa Diyos, no, kay Jesus, or hindi kinilala si Jesus? Ang sabi ng Bible, syempre, hindi sila anak ng Diyos. Maliwanag po sinabi sa Bible yan. John eight forty-four. Ano po ang sabi sa John eight forty-four? Basahin po natin sa ating uh, Bible. Sabi po rito, kayo'y mula sa inyong amang dyablo at ang nais ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa sa simula at hindi naninindigan sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama ng kasinungalingan. Sa madaling salita, mga kapatid, kapag ang isang tao ay anak ng Diyos, unang-una syempre, yan ay hindi gumagawa na ng kasalanan. Dahil kapag ang isang tao na naglilingkod na kay Lord gumagawa ng mali, merong karapatan ang Diyos upang ang tao ay parusahan, no? So doon napapasok yung Bible verse na ang Diyos ay namamalo. Pero kung hindi ka naman uh, uh, legitimate or illegitimate ka, ibig sabihin po ang gumagawa ng parusa sa tao ay demonyo. Kasi iba pa yung relasyon na meron ka, yung kayong currently na relasyon, hindi pa galing sa Panginoon. Yun po ay galing pa sa kaaway. Kaya nga mga kapatid, mahalagang malaman natin yon. Kapag ikaw ay nakakaranas minsan ng mga bagay na mga hindi pangkaraniwan, tingnan mo mabuti, kay Lord ba to o kay Satan, di ba? Kung wala namang legal rights ang demonyo para pakialaman ka, ibig sabihin, eh baka nagkakamali ka kay Lord. So kung tayo naman ay maayos naman ang iyong pamumuhay pagdating sa Panginoon, i-check mo mabuti, baka nabutasan tayo. Anong nabutasan, Pastor? Ibig sabihin po, kapag ang tao kasi nakagagawa ng kasalanan, nagkakaroon po tayo ng pintuan, no? Bumubukas yung pintuan ng ating katawan, entry point. At yun ang nag-i-invite ng spirit. Kaya minsan ng tao, magugulat ka na lang, ah, kahapon, okay ka naman, bakit biglang sumama pakiramdam mo? Eh, yun pala, eh, meron ka palang inaway. Eh, syempre, alam niyo po, tayo mga Christian, sabi ng Bible, we are ano, eh, peacemaker, no? Hindi po tayo nakikipag-away, hindi po tayo nakikipagtalo, at hindi rin po tayo uh, nakikipagbasag ulo. Kasi bakit? Nilalarawan natin si Kristo, di ba? So anong pong magiging uh, para, paraan doon para gumaling ang tao? Syempre, kailangan nating humingi ng tawad sa Diyos. So, so yun lang po, no? So yun po yung dalawang uri, no, ng sumpa, no? At syempre, dito mapag-aaralan natin bakit nga ba si Jesus Christ ay pinadala sa lupa. Diba? Unang-una, syempre, sinabi nga sa uh, binasa natin kaninang text, upang tayo ay uh, makalaya, at kapag daw tayo ay malaya na, eh wag mo rin gamitin yung katawan mo sa mga ibang bagay, di ba? Kasi may mga tao minsang abusado. Kapag alam nilang sila ay magaling na, anong gagawin? Balik sa alak, di ba? Kapag sila ay uh, uh, wala na sakit, kain ulit ng lechon, mga matataba, malalangis. So kailangan mga kapatid, eh sumunod na tayo sa Panginoon Diyos, sa kalooban niya. At ang taong sumusunod sa kalooban ng Diyos, kahit kailan, hindi na po yan nagpapasaway. So yun po ang ating uh, pag-aaralan, no? Kailangan kapag ikaw ay isa ng anak ng Diyos, ingatan mo yung sarili mo na huwag na tayong magkakamali. Eh paano yan, pastor? Eh palagi ako nagkakamali. Humingi ka na ng panalangin sa Panginoon na tulungan ka sa mga kahinaan mo. At si Lord po ang magpapalakas sa atin. So God bless po mga kapatid, at hanggang dito lang po tayo, no? Inuunti-unti ko lang po dahil para manamnam ninyo yung mensahe at maunawaan ng bawat isa. Maraming salamat po at God bless. Shalom.